Ah, alamin naman natin ano, yung paghahanda na ginagawa ng ah, rehiyon ng CALABARZON kasi ang dami ng mga lugar na nasa ilalim po ng ano, signal ah, ng babala ng bagyo sa area po ng CALABARZON. At malaman na rin natin ngayon ang sitwasyon doon. Kaugnay po niya ay nasa linya po ng ating komunikasyon si Sir Reyan Derrick Marquez, ang namumuno po ng D R R M Division ng Office of the Civil Defense ng CALABARZON. Good morning po, ah, Sir ah, Rayan.
Good morning, magandang umaga po.
Mm-hmm. Opo. Sir, kamusta po ang ah, kamusta po ang CALABARZON ngayong umaga?
Naging maulan po yung ating gabi ngayong uh, uh, dahil po sa ating typhoon uh, storm na Kristine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So nakataas po yung Tropical Cyclone Warning Signal number one po sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Typhoon Wind Signal number po tayo sa northern portion ng Quezon.
Mm-hmm.
Ito po yung General Car, Infanta, kasama po yung Polillo Island.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At the rest of uh, Quezon po ay Typhoon Wind Signal number one.
Nak. Mm-hmm. Magdamag ho ang naging pag-ulan, ah, Sir Rayan?
As reported po, light to moderate rains po yung uh, ating uh, na, na, na naramdaman dito sa CALABARZON.
Oho. Mm-hmm, mm-hmm. May, may mga reported na po ba, Sir Rayan, na mga binahang lugar?
As of reporting time, a total of uh, twenty-three na flooding incidents po yung na-monitor natin sa probinsya ng Quezon.
Mm-hmm. Oho.
So may mga reported na po.
twenty-three flooding. Oho. Ay, yung Quezon talaga ang ano, ano po? Yung Quezon talaga ang nakaranas ng ano po, ng ah, may kalakasang pag-ulan, ano po. I- Ito pong out of the twenty-three flooding incident po, sir, may mga kalsada po ba na hindi na madaanan dahil po sa baha?
May mga reported po tayong kalsada na uh, hindi rin madaanan. Pero sa ngayon po, at least mga lima pa lang po yung mga reported natin sa probinsya ng Laguna at saka ng Quezon.
Nak. Mm-hmm. Ayun, na hindi po madaanan, gawa po nitong baha.
Opo.
Naku. Opo, may, meron din po kayong mga isla dyan sa CALABARZON, ah, particularly sa Quezon. Kamustahin po natin yung ano, ah, kagaya po ng Polillo Island. Kamusta po ang ah, sitwasyon po doon ngayon?
Opo, naka-red alert status po tayo ngayon sa buong Quezon.
Mm-hmm.
Kaya inaantabayaran din po natin yung buong Polillo dahil naka-raise din po yung ating Typhoon Wind Signal number two.
Mm-hmm.
So inaasahan po natin na uh, malakas yung uh, uh, hangin at saka yung ulan dito.
Nako. Mm, talagang yung Polillo Island ang madalas po talagang ano eh, ah, nahahagupit ng mga bagyo, ano po, ah, Sir Rayan?
Opo. Sa Polillo po, mga reported na po tayong barangays na affected.
Mm-hmm.
So at least six barangays po. Meron na rin po tayong mga uh, evacuate doon.
Ayun, ilan, ilan na po yung mga na-evacuate, sir?
Sa Polillo po ay at least mga uh, twenty-eight families po.
Mm-hmm.
Ito pong anim na barangay ay Polillo Island din ho ito, sir?
Polillo Island po.
Oho, ayun. And then, sir, ah, dahil po ito ay isla, ah, nakapreposition na po, ah, we assume, ano, yung mga ah, relief goods at iba pang mga kakailanganin ng ating mga kababayan po roon.
Opo, as early as Monday po, tayo po ay nagsabi na sa ating mga probinsya at the same time sa ating mga local government units na mag-preposition na ng mga food and non-food items para sa ating mga evacuees.
Aha. Aha. Mm. And then wala pa namang reported na isolated na mga lugar po, ah, Sir Rayan.
As of reporting time, wala pa po.
Ah.
Pero uh, minomonitor po natin yung mga posibleng insidente ng mga ganito.
Oh, isa pa pala, Attorney Rayan, bukod sa pagbaha, ito binabanggit po ni Senator Francis Tol Tolentino, yung landslide pala. May mga ganun na hubang insidente, Sir Rayan?
Sa ngayon po, as reporting, as of reporting time, wala pa po tayong landslide. Pero uh, yung mga landslide prone area po natin, binabantayan po natin, nagbigay na po ng listahan ng ating M G B para dun sa mga land, uh, landslide prone areas.
Mm-hmm. Mm-hmm. Apa, pero good to note po na sa ngayon eh wala pa. Sana wala na pong wala na pong ano no, uh, maitalang ganyang mga insidente. And then casualties, Sir Rayan, uh, so far?
As of report, mm, as of reporting time po, binavalidate pa po natin yung mga reports na pumapasok sa atin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, wala pa po tayong validated reports na casualties.
Oho, opo. So, so far, sir, all in all, for Calabarzon, eh, twenty-eight families pa lang po yung kumpirmado na uh, nailikas.
Ah, hindi po. Sa Polillo pa lang po yun, ma'am. Ang, uh, oo, sa pangkalahatan po natin, ang ating uh, evacuees ay umaabot na ng, ito po, eighty-two ang affected pa barangays natin.
Okay, sa, sa ibang areas po. Mm-hmm.
Sa eighty-two affected barangays sa buong Quezon po, meron na po tayo one thousand four hundred three na pamilya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ako, marami-rami na po ah.
Opo. Tapos ta, ito po ay uh, four thousand four hundred thirty-one na katao.
Opo. Mm-hmm.
Ayun po ay uh, sa eighty-two na barangay sa buong Quezon po.
Tapos, uh, ilan sir yung kinailangan ilikas out of this number po?
Ayun po yung nasa loob ng ating mga evacuation center.
Ah. Naku, marami-rami na pala ito, sir. Ano po, pero very well attended po, sir, yung kanilang mga pangailangan po sa mga evacuation center.
Mm-mm. Yes, uh, as early as the, every day po, nagbibigay kami ng, uh, uh, monit-, ng monitoring, nagpo-provide sa amin.
Mm-hmm.
Ito pong number nito ay galing po sa ating uh, uh, D S W D CALABARZON at sa ating mga local government units.
Aha. Mm-hmm. And then, sir, yung ibang mga lugar, may mga naitala ho kayong ibang mga lugar, sir, na meron na ring mga in-evacuate?
So far sa Ba- Cavite, Laguna, Batangas at Rizal, wala pa po tayong reported na ah, apektado nung mga evacuations.
Mm-hmm. Opo.
At the same time, yung ganun namang kalubhaan ng mga pangyayari, wala pa rin po sa Cavite, Laguna, Batangas at saka Rizal.
Mm-hmm.
Quezon po talaga yung meron tayong mga evacuees sa ngayon.
Oho, and then yung palang ano sir, ito isa rin po sa mga concern ni Senator Tol, yun palang uh, notification system, di ba yung pagpapadala ng mensahe, yung alert system sa ating mga kababayan, yan naman po ay well in place at na naabisuhan ho sila na maaga?
Yes, as early as the weekends po, nagpapadala na po ang N D R M C ng ating mga ah, early warning system.
Ayun. Mm.
At the same time, nakaka-receive na po tayo sa ating mga smartphones.
Mm.
Ah, meron po tayong pinopost sa ating mga web pages.
Aha.
Ah, thunderstorm warning, hail warning, saka yung mga ano. At at the same time po, twenty-four seven po yung ating ah, Virtual Emergency Operations Center na nandudun po yung ating mga ah, local government units, ating mga probinsya, ang ating mga regional line agencies para po mabilis yung monitoring natin ah, if ever na ano, kung meron pong ah, ah, abiso na kailangan ipadala, agad-agaran po na nare-receive ng ating mga ro- regional line agencies, local government units na nandun sa ating virtual E O C.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow. Ah, ano yan sir, yung virtual uh, E O C, parang virtual command center ang labas, ano po?
Opo, virtual command po. Nandun po yung ating mga ahensya ng ah, gobyerno, no po yung ating mga regional line agencies.
Aha.
Ito po ay uh, minomonitor natin twenty-four seven po.
Wow.
At ah, dito po, nire-report kung meron tayong kailangang tugunan ng mga emergency.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At the same time, kung paano tayo magmo-mobilize ng ating mga kagamitan. Kung meron tayong kailangan na ah, hanap, ah, tugunan ng mga reported incident, bawa may mga evacuation or may mga rescue efforts na kagagawin.
Yun. Aha. Wow. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, at least may ano po tayo, no? Tuloy-tuloy yung pag-improve ng ating ano po, hindi lang monitoring, nagiging strategic na rin po yung ating pagresponde, ano po, at pag-manage pag may mga ganito pong insidente.
Opo, lahat po ng nire-report sa amin sa Office of Civil Defense Calabarzon, ito po ay agaran naming i- pinapadala sa mga local government units, at the same time sa ating mga ah, search and rescue unit ng mga ah, either doon sa ating mga uniform or non-uniform na assets sa baba.
Mm. Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. Maraming salamat po, uh, Sir Rayan. Kami po ay makikipag-ugnayan sa inyo from time to time para kamustahin po ang ating mga kababayan at para rin po maging mas mabilis, ano, makatulong po ang aming programa, particularly si Senator Francis Tol Tolentino, sakali pong kailanganin po ng inyong rehiyon ng karagdagang uh, tulong o pagresponde ho.
Thank you po.
Mm.
Uh, makakaasa po kayo kami sa Office of Civil Defense Calabarzon ay anytime po, tawagan niyo lang po at kami magbibigay ng impormasyon para sa inyong ah, programa ni Senator Francis Tolentino at saka Ma'am Cecil Villarosa.
Okay po. Mara- mm-hmm. Maraming salamat po, Sir Rayan.
At mag-iingat po kayo.
Thank you.
Opo.
Maraming salamat po.
Mhm. Ang atin po nakapanayam si Sir Reyan Derrick Marquez, ang namumuno ng D R R M, ng D R R M Division ng O C D Calabarzon at siya ring tagapagsalita ng R D R R M C Calabarzon. Magbabalik po ang programang Usapang Tol. Ang oras po sa buong Pilipinas ganap ng six fifty-two ng umaga.